Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Muli, andito po tayo ngayon sa uh, kanto po ng uh, Purok Lolang, na kung saan uh, nag-aantay po tayo ng magsusundo sa atin. Kasi po, po hindi natin kakayanin kung iakit po natin itong motor, hindi niya po kaya. Yan, uh, may bigas po tayo dyan. Tsaka may laman pa rin po itong top box natin. So may, meron po tayong konting grocery para po kay uh, nanay. Yan. Hindi kayang akitin po ng motor natin yan. Uh, grabe po yung akyatan dyan sa taas. Kaya kahit ako lang po minsan na uh, kahit na po po yung sakay lang, ay kailangan ko pa pong itulak. Yan. Ay, kaya pala. Kayo po magsusundo, sir? Kayo magsusundo? Kayo po yung magsusundo sa akin doon?
Sa'yo?
Ah? Ay, hindi. Akala ko kayo magsusundo eh.
Bakit?
Kasi na nakausap ko si chairman, may pupunta daw dito. Uh, magsusundo sa akin, papuntang Atbag. Akala ko kayo po. Ito may isa pong local po dito. Shoutout po sa, ano pangalan niyo, sir?
Banban.
Ah, si Sir Banban. Kayo po ay, uh, clue lang sa Atbag.
At bag.
Ah, sa Atbag kayo. Ayun. Si Sir ay taga Atbag. Uh, kung saan doon tayo pupunta sa kanilang lugar. <laughs> Punta ko sa lugar niyo ngayon, sir.
Hi.
Ihatid ko itong mga ito. Uh, kunting uh, ayuda.
Walang, ano, pero ano, parang maliit na yung gasolina ko eh.
Oo. Uh, eh, wait, sabi naman ni Chairman, tsaka ni Shelo, may bababa daw eh. Ako.
Parang wala. Kasi may birthday ginawa nila doon ah.
Hmm. Ay, may birthday doon?
Oh, yung ano, yung kausap ko kahapon.
Oo. Yung lalaki?
Oh.
Birthday niya pala ngayon yun.
Kasi ano eh, parang dalawa ang na ano eh. Kasama sa birthday ngayon.
Ah. Paano kaya, sir? Saan kaya tayo pwede maggasolina?
Yun oh.
Eh. Isa, isang litro, sir, pwede na kasi tignan natin kung kasya pa yung pera natin kasi pumili pa tayo mga groceries. Pag kaya sila dyan ng Gcash, may Gcash sila dyan. Ah, sige. Sige po mga kalingap, at uh, gagasolinan po natin yung motor ni sir. At uh, siya na lang po isusundo sa atin. At tawagin na rin natin sila Shelo. Sige po mga kalingap. Okay na po. Yun po mga kalingap, at uh, maglalagay po tayo ng gamot.
Na, bok na.
Yan.
Hello ko ni.
Okay po.
Mm, mm, mm.
Uh, tayo yung gasgas po natin. Wala pa yan. Yan lang yata. Wala na.
Ay, nawa ko ko non dia mau mau motor sien, motor bonge do mau motor.
Hmm. Okay na pa yan. Ito. Eh, bakas ng ano, ng uh, adventure.
Pangan sa gini. Eh, sapakan sa gini.
<laughs> So mga kalingap, itong mga kapatid po natin mga katutubo.
Ini.
Hi guys.
Pa, YouTube channel, Kalingap Turak.
Basta.
Yan po sila, sir.
Sakari.
Yan po sila, oh. Kakain na rin po. Ah, uh, pahinga lang po kami sa si Kuya, siya ang nagsundo sa akin sa baba. Siya na rin nagdagdag ng motor kung nababalintong ako. <laughs> Sabi niya, siya na lang daw maghatid sa akin mamaya pagbaba. Kasi baka mamaya eh,
Baka daw masira yung motor mo, kuya.
sabi, <laughs> guba-guba na yung motor ko.
Oh, ang anak siya kasi Kagap.
<laughs> Di ba mga kalingap, at, pahinga lang po tayo ng kaunti at uh, mamaya i-distribute na po natin yung mga uh, bigas po na uh, binigay po ni Sir Jeff ng uh, New Zealand. Apo. Sige po mga kalingap, uh, update ko po kayo mamaya.
Para ikaw manambok si bangkay, di man na manambok.
Ito po mga kalingap, mga kalingap, ang liit lang po yung manok na yun. Pang display. <laughs> Isa lang yan.
Hmm.
Isa lang po yung manok nilang ganyan daw.
Tungan ni lek. Maya maya gesurang di bong di lahame.
Nah, hindi ni set.
Ito po yung uh, area po nila dito mga kalingap. Kaya uh, dito na po natin ibubuhos lahat yung uh, bigas na uh, pinagkaloob po ni Sir Jeff. Marami po dito mga kalingap ang karapat dapat po na mapatulungan.
Ano dagit din siya.
Yan. At uh, mamaya uh, puntahan po natin si nanay. Ay, ay salamat po.
Dong siun. Siun ba dong.
Puso to na yan dito yan.
Kape po tayo mga kalingap.
Unsa mong plato ken?
Bigyan po tayong kape. Habang ipapahinga po tayo.
Lagay mo dito mamaya. Yung kape mo.
Hmm.
Tumato kape na yan eh.
Ayun pala.
Iya kung pom kaya kung sugo em ka kam.
Ito ba ko diri ato dili na ito magkuan ah.
Lihog. Iya kung mas na bagam eh.
Hmm, grabe mga kalingap. Ang sarap po ng kape magkape di. <laughs> Masarap po magkape dito, malamig.
Ati case dili ka mukaon, ipuso na ni.
<laughs> Hmm.
Karen ni len kalau nebun kan ni malah.
Yulakman kay si. Ang samot na kapayat niya.
Ito po yung mga bahay po dito mga kalingap po. Ayan.
Eh lagi mo itu kan ditarak lo di gumna lemai.
So ikutan po natin mamaya yung area dito. Samahan niyo ako mga kalingap at uh, marami pa po tayong mapapabutan po ng tulong po sa area na to.
Dolo turun padayit bay lak lados lanan ni padayit ton. Eh eh sa kaliban le ko to.
Oh, ayo mani kini tanda lagi na mas di kaya mari bangga
Kape po.
Eh man ito eh lom ko ko mele.
Lipat po tayo dito para meron po tayong paglapagan ng ano, kape. Dito na lang.
Ah.
Dito lang ako. <laughs> Para may lapag ko yung kape.
Ini ya setata lagi plaster lem silpun palmo.
<laughs>
Makin kita le oleh pun kita.
Ito po mga kabataan po dito mga kalingap. Yan. So wala po kasing klase ngayon kaya marami po mga bata ngayon. Hindi po gaya kahapon na pagpunta natin dito ay halos uh, walang bata.
Eh kung no bir magin dok lasok.
<laughs>
Hi sir, magandang tanghali.
Magandang tanghali po, ma'am.
Nasugatan mo yung anak ko kanina. Pauwi na sila doon sa kabila.
Kasi, uh, ay, oh.
Si Cielo.
Oh, si Sheila, na ano ka pa kanina. <laughs> Taga doon pala sila.
Yung asawa niya taga doon.
Ah.
Kaya umuwi sila doon.
Ah, kaya nakasalubong ko po kanina. <laughs> Okay. Sige pa, dito pa muna ka.
Oo, sige.
Ikot pa muna tayo dito.
Oo, sige.
Okay. So, bali, ayun po mga kalingap at uh, abang-abang lang po kayo. At uh, pakisuportahan po natin sila uh, Val Santos Matubang, ating na vlog, Kalingap Rab.
Sama
At lahat po ng, ano, ng mga team Kalingap, uh, suportahan po natin sila. Ito po, at uh, God bless po sa ating lahat. Bye bye po.